Hello, good evening mga kabakyard. Mayong gabi sa inyong tanan dya, Luzon, Visayas, Mindanao. <coughs> Ngayon mga kabakyard, magtutorial tayo mga kabakyard. Kunting share lang sa pagkakabit ng sakang or tihaya ng paa ng ating manok. Ngayon mga kabakyard, kailangan mayroon kang paa ng dinosaur. <laughs> Hindi pala mga kabakyard, joke. Paa ng manok, itong sapin, itong leather, itong paunan, tari at saka tali. Kumpleto. Ito mga backyard, itong ganitong sapin mga backyard, hindi na ako nagpapalit. Sakang man yan, piki, natural. Ito ang ginagamit ko. Wala, hindi na ako nagpapalit mga backyard. Ngayon mga backyard, natalian na natin siya para mabilis tayo. Ikakabit na natin ang ating leather boots. Ganyan ang pagkabit mga backyard. Halos gitna mo lang at ipantay. Pantay mo lang siya dito. Ayan. Tapos diinan mo, himasin mo siya. Pagdiin mo, himasin. Yan. Ayan, himasin para talagang kapit na kapit. Tapos tuloy natin ang tali mga kabakyard. Easy-easy lang to mga kabakyard, lalo na sa mga nagkakabit na ng tari sa sabungan. Ako mga kabakyard, nung kahit hindi ako talagang kilala mananari mga kabakyard, sa sabungan ako mga kabakyard, hindi ako matatakot kay big time man ang makalaban kong mananari. Kasi alam mo kang paniniwala ko mga backyard, basta't ang dala mong manok, ang dala mong manok talaga ay alam mo, kabisado mo na talaga bibigay ng palo mga kabakyard. Tapos yung tari mo, maganda. Ang kabit mo rin, maganda. Kaya hindi tayo matatakot mga kabakyard, lalo na sa mga sabungan naman malalaki. Kailangan talagang surtihan na lang talaga mga kabakyard. Ito na mga kabakyard, finished product na. Himas-himasin natin para maganda ang kabit. Ayan. Ngayon, ikakabit na natin ating paunan. Ang kabit nito mga kabakyard, ano, tihaya or sakang ang paa ng manok. Ayan.
Ayan ang mga backyard. Finished product na siya. Finished product na. Ayan. Tingnan niyo mga backyard. Finished product na mga backyard. Ngayon mga backyard, ikakabit na natin ang ating tari sa ating paa ng dinosaur. Hindi, paa ng dinosaur, paa ng manok. Ganun mag ano ka backyard. Ayan. Tapos ito, alerto yan. Iipitin din yan dito. Alerto yan, ipit yan. Para pag gumalaw ang manok. Tapos ito, alerto yan, ganyan. Ganyan porma. Dito, tapos dito. Para makuha mo agad ang pantay dito. Ang pantay dito sa kalingkingan. Saka sa taas, pantay ganyan, no? Tapos itong isa, ito, alerto yan, ipit, ganyan. Tapos iganyan mo. Pagsilip mong ganyan, ito mga kabakyard, hindi ito kabit ko. Ang diskarte sa mga kabakyard, pagkabit ng tihaya or sakang. Ito mga backyard, sapin, dito tayo mag-a-adjust. Ito mga kabakyard, tingnan nyo mabuti. Ibababa natin ito. Kunti lang. Tingnan mo, saan tumama yung ano ko? Saan tumama? Dito sa kalambutan. Diyan sa kalambutan, di ba? Para tumama yan dito, pumasok siya ng kunti. Dito tayo mag-adjust. Tingnan niyo mga backyard. Ibababa ko to ah. Kunti lang. Ayan. O, bumaba na siya. Nababa siya mga kabakyard. Ayan. O, tingnan mo. Tingnan mo, silipin mo mga backyard. Saan ang tama dyan? Pumasok siya mga backyard ng konti dito. Kasi dito tayo laging nag-a-adjust. Sa paunan mga backyard. Masakang man yan, mapiki, natural ang paa. Sa paunan tayo nag-a-adjust. Tingnan mo mga backyard, ito ang kabit ko mga backyard. Itong dito mga kabakyard, yung puno na yan, hindi tayo lalayo dito ah. Tapos yung itong puno ng tari natin, ipasok natin ng konti. Huwag nating idiretso sa tahid. Ipasok natin dito yung itong ano ng tari sa tahid. Tatamaan pa rin ng tahid pero hindi na natin siya tinumbok talaga. Ipapasok natin ng konti, hilain lang natin ng konti. Ayan, tingnan mo. Tingnan mo. Oh.
Talagang pumasok konti ang pinakapuno. Tapos ito, ito mga kabakyard, ito. Ito, ito. Dito yan. Sa talagang yung linya na yan, din ko siya padiretso pagayan. Tapos silip mo sa ano, silip mo sa dulo, itong dulo, itong dulo, pumasok na mga kabakyard. Yan, dito na siya tama. Hindi na ako nag-ano ng puwit-puwit dyan, wala na. Basta ito, tandaan nyo dito tayo nag-a-adjust. Kahit saang kabit, anong kabit dito. Tapos dito, kailangan yung puno, hindi tayo lumayalayo dito. Tingnan mo, ganun pa rin. Dito lang tayo mag-adjust, saka yung puno ng tari at saka dito. Ipapasok lang natin kunti itong garol. Tapos itong puno ng tari, ipasok kunti sa tumbok natin sa tahid. Pasok kunti. Ito nang kabit ko mga kabakyard. Ayan. Ito ang kabit ko ng tihaya na manok. Kailangan marunong tayo sumilip mga kabakyard. Kailangan mga baguhan, talagang lagi kayong manunood ng mga tutorial para makukuha kayo ng pagkakuha kayo ng diskarte. Itong kabit ko sa akin, tested sa akin to. Kasi lahat tayo mananari, mayroon tayong kanya-kanyang pagkakabit. Ito akin, ito diskarte ito ko to. Dito ako lagi nag-a-adjust. Tapos ito dito. Papasok kunti, tapos ito dito. Itong garol na to. Yan ang kabit ko mga kabakyard sa tihaya. Tihaya ng paa ng manok. Tandaan lagi natin, hindi tayo lumalayo dito sa puno ng kalingkingan. Laging nandyan yan. Kasi pag ila-, ilayo nyo yan, wala na, balagbag ang tari nyo mga kabakyard. Talagang surtihan lang kung sa banggaan makuha mo agad. Pero pagdating ng pumpyangan, wala na tayo mga kabakyard. Dito, adjust tayo mga kabakyard. Laging adjust yan dito. Basta tihaya ang paa ng manok. Ibababa lang natin itong mga kabakyard. Kunti lang para makuha mo yung site na dito ang dito siya tutumbok itong pinaka dulo. Yun lang mga kabakyard. Sana may nakuha kayo na kunting kalaman sa akin. Pero sa akin, ito ang kabit ko. Talagang wasak ang kalaban nito mga kabakyard. Pag ito'y tumama, basta't mga kabakyard, huwag kayong mag-alala kung matalo man sa labanan. Talagang ganun tayo.
Handa tayong matanggap ng pagkatalo, handa rin tayong tumanggap ng panalo. Importante, marunong ka kumabit, mayroon kang alam. Hindi ka na magdalawang isip pag doon sa sabungan, mag-isip ka pa kung anong site mo. Kailangan may site ka na sa'yo talaga. Ito sa akin, ano lang to, share lang. Kung mayroong maniniwala sa akin, subukan nyo para malalaman nyo na maganda ang maganda ang kabit na ganito. Sa paunan tayo nag-adjust. Sa kunting baba lang para makuha mo yung tamang asinta. Saka dito sa puno, papasok kunti, at ito, pasok din kunti. Ang tama ng tari dito yan, pasok kunti rin yan. Thank you mga backyard. Sana nakakuha kayo ng kunting kaalaman sa aking tutorial. Salamat sa inyo mga backyard at binabati ko kayong lahat na magandang gabi. At sana kumain na kayo kasama ang iyong pamilya, mga kabakyard. Thank you sa sumuporta sa aking munting bahay. Maraming maraming salamat at sabihin ko sa iyo, I love you sa inyong lahat. Maraming I love you. Ito ang kabit ko sa sakang na paa ng manok. Thank you mga kabakyard. Bye-bye.